Guys, sa mga birada niya guys, lagyan mo may mahiwagang timba. Isasalin mo yan dito sa malaking container. Pag napuno na yan guys, saka mo paandarin guys, isaksak mo may mahiwagang pressure water o uh, para gumana yan guys. Ngayon, paandarin mo ngayon guys, yung nozzle na yan guys, itututok mo yan guys sa mga dumi-dumi niyan. Talsikan niya mamaya guys. Tingnan mo lang ito. Napakarumi. Ay, sus. Malalaman at malalaman mo yan mamaya guys. Tingnan mo guys, oh. Talsik-talsik talaga yan guys. Lakas ba naman ang motor na yan guys? Tingnan mo lang guys. Ika nga, may kasabihan, watch and learn. Pati nga yan. Nakailang balde na tayo guys. Mukhang hindi mapupuno may mahiwagang container na kulay blue ah. Apat na beses na akong naglagay doon. Mukhang hindi man lang nakaramdam ang mahiwagang container ah. Guys, tingnan mo lang guys. Oh, pangliba na to guys. Pangliba na yan. Oh. Di ba nang kalahati? Grabe talaga. Napakalakas lumangon ng tubig ng mahiwagang container na yan.